Magandang araw na naman muli mga kasambahay. So ngayong umaga, magluluto na naman tayo ng pananghalian natin. Ang iluluto natin mga kasambahay itong pochero, pork pochero. So ito guys, i gisa na tayo dito ng sibuyas at kamatis. Tapos isang kutsa natin itong baboy natin. Yan, medyo pakatasin muna natin siya ng medyo matagal ng kaunti para masarap yan pagka medyo kumatas siya. Takpan muna natin yan guys. Ang totoo nito guys, hindi talaga ako marunong magluto pero kailangan ko gagawin to para sa mga anak ko buhat nung mawala yung aking asawa. So ito guys, dahil kumatas na siya ng kaunti, lagyan na natin siya ng kaunting tubig din. Yan, dalawang cup yung linagay natin dyan mga kasambahay. Buti na nga lang talaga at mayroong YouTube. Kahit papano nakapagluto ako. Sinusundan ko lang sa YouTube para lang may mailuto lang tayo, may pangulam, okay na yan. Pero kahit papano, siyempre natuto rin tayo dahil salamat nga talaga sa YouTube kasi maraming magaya na mga luto doon. So ito guys, medyo kumukulo na siya. Ilagay na muna natin ito, ano, ilagay ko na itong mais na ito. Kasi medyo matagal ito siya maluto, medyo matigas ito. Kaya unahin ko na siya. Yung mga anak ko kasi guys, mga nagtatrabaho din, kaya walang may nagluluto sa kanila. O kung hindi ako magluto, aasa lang talaga sila sa mga grab food. O ito guys, lagyan muna natin siya ng kwan, ng ano, ng uh, tawag nito, yung paminta. Uh, oh, mahirap talaga kung minsan yung nagluluto eh, lalo na sa kagaya ko, hindi talaga ako marunong magluto. Pero siyempre ngayon kailangan ko na talaga magluto para sa mga anak ko. So ito guys, dahil baka malambot na itong mais natin, lalagay, susunod na natin itong kwan, itong patatas. Ano no, hindi patatas pala. <laughs> Itong carrots. Carrots kasi medyo matigas na yan eh. Mamaya-maya naman isunod na yung kwan, yung patatas.
So nag-enjoy rin naman ako mga kasambahay sa ginagawa ko eh. Siyempre, ang ginagawa ko para sa mga bata, kaya ini-enjoy ko na lang, matuto rin ako niyan. Yung guys, yung linagay ko na yan, saging yan guys na saba. Pero kanina, pinrito ko na yan. Tapos uh, ito guys, linagay ko na rin itong patatas. O, hintayin na lang natin ng kaunti yan para lumambot itong mga gulay natin. Tapos lalasahan natin yan kung masarap ba yan o hindi. Pero siyempre, masarap talaga yan. Itong putsero na ito, hindi ko alam kung mayroon talagang linalagyan ito ng kamote. Pero ito guys, linagyan ko ng kamote. Kasi yung anak kong panganay, hindi kumakain ng karne yan. Ang kinakain lang yan, mga gulay. So para isang lutuan na lang. Dinam-, dinadamihan ko na lang ng gulay yan. Kaya <clears throat> pag uh, nagluto ako kung baboy man o manok, dinadagdagan ko na lang ng gulay, kagaya na itong carrots, yung patatas na yan, para may kakainin siya. So ito guys, linalagay na natin itong Baguio beans natin. Sabihin yan, malapit na siya maluto. Si Baguio beans na yan, masarap yan pagka medyo crunchy siya. Hindi naman masarap yan pagka na-overcook siya. Takta, takpan muna natin siya guys. Pakuluan ng kaunti. So yan guys, tuloy-tuloy lang yung kulo niya. Ilagay na natin itong pechay. Sunod na itong kwan, isunod na itong cabbage na ito. Ito, ito luto na ito. May pananghalian na naman. Yan. So ganito lang talaga yung buhay ko guys. Eh, mula nung yung asawa ko eh, umalis na. Linisan na niya yung mundong ibabaw. So, ang responsibilidad niya na iniwan <laughs> sa akin ito. Medyo mahirap. Mahirap talaga kasi hindi naman talaga ako nagluluto guys. Kasi yung asawa ko marunong magluto yun. Yung nga lang, wala na siya. Kailangan ko rin gampanan yung responsibilidad niya sa mga anak namin. So ito guys, uh, tapos na itong linuluto natin. Lalasahan na lang natin ito mamaya. Tatakpan na lang natin ito mamaya. Tapos uh, hintayan natin na maluto ng konti itong mga cabbage natin at saka itong pechay. So yan guys, luto na siya. Lalasahan na lang natin ito. Sige nga, tikman mo nga yan. Ano, masarap.
Ano, masarap? Ayaw sumagot. Yan, tikman mo uli. Oh, di na tinikman pero nag-thumbs up. Masarap daw. Ayos.